Ako nga pala si Boss Owel Adrian Alcos Millares, owner ng Almil Auto Care Center. Uh, bali na-introduce yung Platinum sa amin ni Sir Bernard noong twenty twenty-two. Kukompete din kami sa race gamit ang Platinum Lubricant. So yung performance ng oil is napakaganda po. Start din kami mag-sell sa mga clients namin. Uh, nagkaroon kami ng magandang feedback. From nung nag-start silang gumamit ng Platinum since day one ng pagkuha nila until now, yung pa rin ang ginagamit nila pagka P M S or change oil. Ang difference ng sa ano siya, uh, competitive yung yung price niya at saka yung quality ng ano, ng oil ng Platinum. Anong gumamit na ako ng Platinum, so ayun, tulad sa race, yung sa lap time mas bumaba. Tapos yung oil temperature tsaka oil pressure mas maganda ang rating. Tapos sa mga customer namin, tulad nung may mga nineteen nineties up to mga bagong model ng twenty twenty-four, yun, magaganda rin yung feedback nila. Kasi nag-iba yung pagtakbo ng sasakyan nila, yun, naging smooth. Uh, nag-start ako mag-race, uh, siguro, ah, nagre-race na ako for almost ten years. Then last uh, twenty twenty-two, doon kami nag-start na uh, gumamit ng Platinum. So, ayun, uh, nakaka-podium kami kasi yun, maganda yung quality, yung performance ng oil. Bali, itong trophy ito sa Track Attack, uh, nagtumatakbo siya yung liga from one year. So, sa mga hindi pa nakaka-try ng Platinum Lubricants, i-try nyo. Uh, hindi kayo magsisisi. And uh, maganda talaga yung performance niya at saka yung quality. And yung price niya, okay na okay. Muli, ako nga pala si Boss Owel Adrian Alcos Millares, owner ng Almil Auto Care Center.